Wow, grabe! Kung may Tres Marias po na nagpakitang gilas, ngayon naman po, Kuya Val, sa Tres Marias, nagpakitang gilas. Grabe po mga kalingap, mala-aksyong ganap po ang ating masasaksihan sa latest vlog ni Kuya Val mula po sa Tres Marias. Nakaka-excite at nakakasindak po ang mga pangyayari sa vlog po na ito at dahil po dito ay tuluyan na po bang mapangiti ni Kuya Val ang Tres Marias? Yan po ang ating pag-uusapan at bibigyang kasagutan. Muli, bago po tayo magbigay ng ating mga komento at opinion, tapusin po muna natin ang nilalaman ng kabuuang bidyong ito. So welcome back po muli sa aking munting channel. Please subscribe, like, share my videos, and click the notification bell. Maraming salamat po. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga nag-subscribe at patuloy pong tumatangkilik sa YouTube channel ng buong Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ma'am Edna Vlogs, at syempre po kay Kalingap Rab at kay Ma'am Jackie Tapia. Magandang araw at gabi po sa inyong lahat. At sa lahat din po ng mga silent viewers po natin at mga kababayan po natin na nasa iba't ibang panig po ng ating mundo. Mabuhay po kayo at ingat po kayo palagi. At ngayon na nga po ay pag-usapan na po natin ang ating pong nakaka-excite na topic. Kung may Tres Marias po na nagpakitang gilas dahil sa kanilang unti-unting pagpapakita ng pagbabago, ngayon naman po ay baliktarin naman po natin. Kuya Val sa Tres Marias nagpakitang gilas. Yes po mga kalingap, dahil po sa maraming pamamaraan na ginawa ni Kuya Val, mapasaya lang po at mapatawa ang Tres Marias. Nakakatuwa nga po at nakakagulat ang mga malaaksyong ganap ni Kuya Val. Balikan muna po natin yung mga nauna niyang pagpunta sa bahay ng Tres Marias. Ang mga pamamaraan niya po dito ay mga salitang nakakagulat.
Nay, pag hindi lumabas to, itong bahay, susunugin ko to, Nay. Nay, pag hindi lumabas yung anak mo, yung bahay, susunugin ko talaga. Nay, palabasin mo, imimiting ko muna.
Marami po siyang mga pamamaraan na mga ginawa para lang makausap niya po ang Tres Marias. Pero walang epek po, wala, kahit saan po daanin. Subalit dito nga po sa latest vlog niya na ito ay mapapahanga po tayo sa mga pamamaraan na ginawa ni Kuya Val. Dahil po dito ay naroong pasayawin niya ang kanyang K-Boys at nagawa rin niya po na manghuli ng mga manok at kahit hindi po makahuli ay hinabol niya po ito. Whoops, wag po kayong kukurap. At heto na nga po ang matindi, ang nakaka-excite at nakakagulat na ginawa ni Kuya Val. Ang subukan niyang bulautin ang isang puno ng kamuting kahoy. Ubod lakas po niya itong binunot. At yan na, sa kasamaang palad ay na out of balance po siya. Nagpagulong-gulong na po si Kuya Val.
Sa lakas po ng kanyang pwersa ay napadambling na po si Kuya Val nang hindi niya po namamalayan. Grabe po mga kalingap. At ang nakakatuwa po nito, sa pagtayo po niya ay imagine niyo po ay parang wala lang. Wow, ang galing naman ni Kuya Val. Nakaya niya yon. Lakas ng tuhod niya eh, nasulo niya yung buhatin. At dahil po dyan mga kalingap, wow, grabe, sa wakas, nagawa rin niya pong napangiti ang Tres Marias.
Yes!
Ang galing talaga ni Kuya Val. Wow, nakakatuwa naman po at ang malaaksyong ganap na ito ay ito po pala ang gusto ng Tres Marias. Go-go lang po Kuya Val at sa susunod po ay mapapahalakhak nyo na ang mga Tres Marias. Tunay na nakakatuwa po ang pagkakataon na di natin inaasahan ang mga pangyayari ay magbibigay pala ng magandang resulta na magpapangiti po sa Tres Marias na matagal na po nating inaasam-asam. Maging ang maraming mga viewers ay ito rin po ang kanilang hinihintay at hinahangad. So yan po mga kalingap ang nilalaman ng kabuuang bidyong ito, ang aking reaction content mula po sa Tres Marias, ang tinaguriang mga batang mahiyain. Kung bago ka pa lang sa aking munting channel, mag-subscribe na and touch the notification bell. Thank you for watching. Thank you so much and God bless us.